Ang sino mang mag-abot ng isang basong malamig na tubig sa maliliit na ito, dahil siya siya ay alagad ko, siya'y tiyak natatanggap ng gantimpala.
Hoy! At sino ka sa inakala mo? Umalis ka dito!
Mga kababaihan ng Jerusalem, huwag kayong umiyak nang dahil sa akin. Sa halip, tangisan ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong mga anak. Darating ang araw na sasabihin ninyo na hindi nagpasuso. Sasabihin ng tao sa bundok, gumuho kayo sa amin at sa mga burol, tabunan ninyo kami. Sapagkat kung ganito ang ginawa sa kahoy na sariwa, ano naman ang gagawin kung ito ay tuyo?